Dahil nga sa masamang panahon, natatakot ngayon ang mga nasalanta ng bagyong Yolanda sa Tacloban, Leyte, lalo't uh, nagbabaha sa ilang bahagi ng Tent City.
Mula sa Tacloban City, may ulat on the spot si Jam Sesante. Jam?
June Maris, wala mang bagyo, magdamag ang pag-ulan dito sa Tacloban City. Kaya naman ang mga residenteng nawala ng tirahan dahil sa bagyong Yolanda, nangangamba na naman. Dahil sa walang tigil na pag-ulan simula kahapon, nagsisimula na namang bumaha sa Tent City sa may barangay San Jose. Ang mga biktima ng bagyong Yolanda na nakatira roon ngayon, nangangamba na naman daw para sa kanilang kalagayan. Lalo tela lang ng tent ang tanging proteksyon nila mula sa ulan. Ang mga residente din ng barangay Magallanes na bumalik sa kanilang lumang mga bahay sa tabi ng dagat, natatakot din daw tuwing umuulan ng ganito. Mga bahay kasi nila ang unang napuruhan ng storm surge dulot ng bagyo na tumama sa Tacloban. Sa kabutihang palad, hindi naman malakas ang hangin, kaya medyo mapayapa naman ang karagatan. June Maris, uh, wala pang inuutos na evacuation ngayon yung lokal na pamahalaan kasi mapayapa naman yung uh, karagatan at hindi naman ganun kalakas yung hangin. Pero sabi ng mga residente, kung kailangan nilang lumikas, handa naman daw sila sunod doon sa utos ng mga otoridad. Maris?
Maraming salamat, Jam Sesante.